Yun! Hello sa inyo lahat mga Lodi. Welcome back to my channel, JherFix nga pala. In today's vlog natin, ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-torque ng cylinder head nitong K3ve. Kung di ako nagkakamali, Toyota Avanza. Pakita ko na rin sa inyo kung ang ginagawa namin kapag halimbawa naglalagay kami or nagkakabit kami ng cylinder head. So, mas mainam gumamit tayo ng torque wrench. Hindi tayo pwedeng tansyaan dito kasi kapag halimbawa na hindi pantay yung ating cylinder head, mas mahirap kasi pwedeng magkaroon ng oil leak, magkaroon ng paghalo ng langis sa tubig, or loose compression. So, ang gagawin natin ngayon ay ilalagay muna natin yung cylinder head at ipapakita ko na sa inyo kung paano yung step by step. So, kinuha ko yung manual na to sa internet para nang sa ganun tama yung kanyang higpit. So, meron tayong step 1, step 2, step 3. Ipapakita namin sa inyo yan kung paano sundan. Then, kailangan din natin dito ng torque wrench. Bukod sa torque wrench, meron tayong torque angle. Mas mainam yan kasi every degree, iba-iba. So, alamin natin yan mamaya. Ang ginawa ko kasi dito ay nilagyan ko na lang ng marking kung wala akong torque angle. So, wala kasi akong torque angle kaya nagmarka ako. Kaya mas mainam meron tayong paint marker dito. Markahan natin para lahat uniform, lahat ng bolts. Para pantay yung pagkakalapat ng head natin. Okay? So, recommended ko po talaga yung torque angle.
Yung ano, gaganon lang yan ah. Natupiin mo, alambre dito ano.
Pihitin natin hanggang lumapat yung 10. Yan, bale yung mga bolts niya ay 10 piraso tapos nilalapat niya gamit yung 8 na Allen wrench.
Ayan, copper. Dikit na dikit. Dikit naman siguro yung ano natin, ano yung tinanggal naman natin yung kon eh, guide eh.
Okay.
Gitna.
Ito to.
Dito ka mag ano.
Mag-guide ka dito.
Pipes.
Ang paharap mo dito.
Sa gitna mo ko na.
Bale, parang ito yung number 1.
Ganun ka muna oh, tapos pipes. Yan. Yan muna. Ilan muna yan?
20.
20.
Nakaset na to. Set na yan. Yun muna. Lapat pa lang yan eh.
Diyan, dito. Ayan. Pa-X. X. Dito.
Dito siya, nasundan mo yung number oh.
90.
Yan.
Pangalawa na dyan. Step 2 na tayo.
Ulit rin.
34 or 32.
Yun.
Marka natin lahat to ng nasa alas 6. Alas 6. Kumamarka ng alas 6. Ayan, bale, mag-sequence ka ulit dyan. Ayan. Yung sequence na yan, tapos mula alas 6, kasi nagmarka ako ng alas 6 eh. Set mo ng alas 9. Lahat yan pare-parehas. Dito ka magsisimula, alas 6. Ayusin mo ng alas 6. Tagilid na pa ng konti yan. Yan. Sa ratchet kasi pwede ka maka-adjust ng alas 6. Wala tayong angle eh. Kami ulo dyan. Bira ng alas 9. Diba? Okay. Ayan. Okay. Alas 9. Baka tumagilid ah. 9, ano yun? Dinagdagan mo lang. Obra naman. Waka mo.
Bakit yung ayaw nito?
Kung halimbawa, malaki kasi yung gamit ng marking eh. Kung halimbawa na nagkulang ka pa sa higpit, makikita mo yung marking na hindi pa siya umabot ng alas 9, magkukulang. So ito yung kanyang sequence, sinulat ko na lang din. Bale magsisimula tayo ng tightening sa gitna, papalabas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos meron tayong step 1, step 2, tsaka step 3. Iba-iba po yung torque specs ng mga makina, kaya mas mainam kung meron kayong repair manual, alamin nyo kung ano talaga yung torque spec ng cylinder head bolt. Kasi yung iba, nagtatansya, minsan hindi nagtatagal yung engine, minsan nagkakaroon ng singaw, nagkakaroon ng problema.
Nagkakaroon ng tagas ng langis. Ayan. Napapansin nyo may tumatagas dito sa mga gilid kasi kulang yung higpit. Yung iba naman napuputulan kasi sobra din naman yung higpit. Kaya mas mainam na sundin natin yung repair manuals. Okay. Pero ito, ang ginawa namin dito ay manual. At saka nakatama or tama yung kanyang angle para lahat uniform pare-parehas. Para pantay yung lapat ng ating cylinder head. Hindi tayo magkaroon ng problema. Ayan, bale natapos na yung paghigpit. Bale, ito yung nilagyan ko ng kulay. Nilagay ko kanina alas 6, tapos napunta na siya sa alas 9. Kaya kailangan meron tayong marking para lahat nakikita natin pare-pareho yung location ng marking. Dapat alas 9 yan pag 90 degrees. Okay, para malaman natin kung lahat ba ay nasa tamang degrees. Okay, ngayon kabit na natin yung camshaft. So ayan, napakita ko na sa inyo kung paano mag-torque ng cylinder head. Lahat ng marka kailangan na nasa 90 degrees, lahat sila uniform. Kaya minamarkahan natin to kasi nga para makita natin na pantay lahat ng mga bolts. So kailangan din may mga sequence tayo dito and kailangan nasa tamang degree yung pagkakaigpit natin. So ayun yung gamit ng ating marker and yung ating torque angle gauge. So ulitin ko, kailangan natin tong nakaset sa sequence. Susundan lang natin yung sequence na yun. So yun lang mga Lodi, sana meron kayong konting natutunan sa video natin for today. And I hope nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw. Okay? Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. And again, God bless po. Thank you so much po. Goodbye!